Sabi ko nga baka malapit na manganak. So ito wala kasing tao dito ay. So ayun. Baka tahimik nga mga idol. Buksan ko muna, huwag muna tayo maingay. Baka maistorbo. Ay, may naungat na nga. Oh. Yun. Yun, kamusta ka? Pwede naman siguro i-vlog ito si Singa. Ito yung na-vlog ko na dati mga idol. So silipin natin.
Wow.
So yun mga idol, panibagong araw, panibagong vlog. Ang oras ngayon ay alas dose eksakto mga idol. So kadadating ko lang at ako'y galing sa pamamasada ng tricycle mga idol. So ako'y dali-daling kumain sapagkat uh, yun, binalita sa akin ni Monica na yung aso naming alaga ay nanganak na mga idol. So kayo nang, oh, tatapos ko lang kumain mga idol. Pupunta tayo doon sa kabilang kubo-kubo. Titingnan natin yung uh, aso. Kasi ay nanganak na daw mga idol. Monica, anong oras nanganak kayo kanina?
Mga mga nine or ten.
Mga alas nuwebe ng umaga. Yun mga idol. Alas nuwebe daw nanganak yung ating uh, alagang aso at uh, hindi ko pa rin nakikita. Pero kanina pagka gising ko kanina mga bago mag alas sais ay binisita ko pa doon ay wala pa, hindi pa siya nanganganak mga idol. So yun, at ako yung namasada na kanina. Doon ako sa bahay namasada ng tricycle at uh, umuwi nga ako dito sa bahay sapagkat tanghali na, kumain ako ng tanghalian. At yun, binalita nga sa akin na nanganak na daw mga idol. So ngayon ay pasado alas dose na ng uh, tanghali mga idol. At yun, maganda na ang panahon mga idol. So samahan niyo ako hanggang doon sa kubo-kubo. At uh, subaybayan niyo ang aking vlog hanggang sa dulo para makita ninyo yung aking vlog ngayon mga idol. So let's go mga idol. At uh, yan, katatapos ko lang kumain. Grabe. So yun, tara. Lakad lang ako mga idol. Lalakad lang ako ng papunta doon. Alright. Yun. Lakad muna ako mga idol. Alright. Yun. Sisilipin natin mga idol. Kanina pag alis ko kayo ng umaga eh, hindi pa siya nanganganak ay. Pero buntis talaga yung mga idol at uh, sabi ko nga eh, baka malapit na manganak. So ito wala kasing tao dito ay. So ayun. Baka tahimik nga mga idol. Buksan ko muna, huwag muna tayo maingay. Baka maistorbo.
Ay, may naungat na nga. Oh. Pero kanina doon, nagpunta na sila Monica dito, saka si Missus Panoli. Parang tinignan nila. Yun. Yun, kamusta ka? Pwede naman siguro i-vlog ito si Singa. Ito yung na-vlog ko na dati mga idol. So, silipin natin kung malulusog naman daw yung kanyang mga anak mga idol. Yan. Ano, kamusta ka? Ay, hala. Ay, oh, yung isa naliligaw na oh. Yun oh, mga idol. Huwag ka na tumayo, huwag na tumayo. Huwag na tumayo, huwag na tumayo. Ay, apat mga idol. Yun oh. Cute ng mga alaga, mga anak niya. O, apat. Ay, kakulay din niya oh. Yan, mga idol. O, ito isa napapahiwalay na. Napapahiwalay na ito isa. Yan, mga idol. So, ayun mga idol at uh, mamaya natin tututukan ng camera. Mga pala mga anak na kanina. Ano? Oh, yan. Oh, ha? Alagaan mo yung aso mo, ha? Alagaan mo yung tuta mo. Dito, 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 dito. Yan, dito. Parang wala ka ng D D ay. Nasaan ba mga D D mo? Nasa ka na naman. Ano na malikot? Padididihin yung mga alaga mo. Yung mga anak mo, padididihin. Para mabuhay yan. Ito pala yung nanganak mga idol ay mga alas nuwebe. Alas nuwebe ng uh, umaga. So ngayon ay tanghali na mga idol. Ngayon umaga, pagkagising ko ay binisita ko nga dito. At tinignan ko nga siya kasi nga siya ay buntis, ay sabi ko baka manganganak na ito. So inayos ko yung kanyang uh, lugar dito. Ay kaya ng umaga naghukay pa siya, naghukay ng lupa. Ay pinapagalitan ko pa nga kayo ng umaga. Tapos ay yun, namasada na tayo. Uh, mag alas siyete, bumiyahe na ako. Namasada na ako ng tricycle. At uh, yun. Nakita daw ni nanay kanina pagpunta dito. Ay nanganak na, mga idol. Ayos naman. Apat mga idol, apat na malulusog ng mga tuta. Yan.
Alagaan mo yan ha. Alagaan mo yan. Ikuan mo yan. Oh. So, ayun mga idol, at uh, ayun, nakita nga natin na nanganak na si Singa. Ayun, ayun oh. Yung ating uh, alagang aso. So, apat na mga tuta, mga idol, ang kanyang uh, inianak. So, kanina pala ay uh, sabi nga ni nanay ay nanganak na daw. Kaya sila Monica, saka si Miss Panoli, saka yung mga bata ay nagpunta dito. At uh, kilala naman si ngayon, ay di inalagaan siya at pinadididi nga mga idol. So ako'y wala kanina at ako'y namasada ng tricycle. So ngayon lang na balita sa akin pagdating ko sa bahay at ako'y dali-dali nga kumain mga idol. So dito ay napakainit at uh, yun, maganda ng panahon ngayon. Wala nang ulan. So yun.
Huwag na maingay. Nakakadinig kasi ng mga tahol ng mga aso, yung mga asong gala dito. So harangan kita dyan, lalagyan kita ng harang para hindi ka na maistorbo sa iyong mga pagpapadidi sa iyong mga tuta. So lalagyan natin ng harang dito mga idol. Lagyan na lang, ha? Kasi ay kailangan ito ay hindi maistorbo. Mga tubig. Oh, mga tubig. Tubig. Inom. Inom. Inom.
So, ayan mga idol, at uh, okay naman yung tuta. Oh. Kailangan lang talaga i-aalagaan ito. So, mamaya pag uwi ko ay kailangan babantayan yung mga tuta at uh, padididihin doon sa kanyang, na, kanyang nanay, sa inahin. So mamaya baka pag wala nang gawa si Missus Panoli, pupunta rin dito yun at uh, para mabantayan. Kasi yung mga tiyan ng uh, mga tuta ay nililinisan pa niya. Parang nililinis-linisan pa niya. So mabait naman yung aso na yan sa amin lang. Pagka may ibang tao, ayun, dun, dun delikado, kaya yun. Dito naman ay bihira naman ang pumupunta dito ng mga tao. Pagka lang minsan kasama tayo. Kasi ito ay exclusive mga idol ay. May, may pintuan ito. Saka wala ditong ibang nakakapasok. Maliban lang doon sa aking pamilya mga idol.
Ayan. Katali pati siya dyan mga idol. At uh, wala pang ang dingding yung lugar na yan. So safe naman siya dyan mga idol. Kailangan lang ay matingnan yung mga tuta, mamonitor kung nakakadidi ba. Yan. So yan mga idol ay pangalawang anak na niya. Yung unang anak niya ay hindi nagkaigi yung mga tuta. So ilang buwan din, ilang, hindi ko na matandaan. May vlog ako noon ay, pero malayo na. May isang taon kaya. Hindi ko na rin matandaan mga idol. So yan naman ay masigla ang, ang aso na yan, yung alaga natin at uh, yan ay hindi siya lumiliban sa pagkain. Talagang kay Missus Panoli, lagi siyang alaga. Kumbaga tanghalian, hapunan, minsan may merienda pa mga idol. Lagi siyang uh, dinadalahan dito ni Missus Panoli. At uh, lagi nga namin siyang inaalagaan mga idol. Pagka minsan nililiguan ko rin yan. So ngayon, bawal muna siyang liguan. Mga isang linggo siguro o dalawang linggo. Basta imomonitor natin yung kanyang uh, anak kung magiging maayos mga idol. At uh, tayo nga ay yun, mamamasada ko maya-maya lang. Hindi mo na ako pwedeng uh, maghapon dito na babantayan ko yan. At uh, ngayon nga ay kahit araw ng Sabado ngayon ay mamamasada tayo mga idol. So yun, itatala ko na lang. Alam naman ni Monica kung anong uh, araw siya nanganak. Alas nuwebe daw ng uh, umaga. So araw ng Sabado. Ang petsa ngayon ay uh, March twenty-three mga idol. So twenty-three na. Happy Holy Week sa ating mga kababayan. Yung mga uuwi ng mga probinsya. Yan, yung mga magbabakasyon mga idol. Kasi sa isang linggo ay pwede na kayo magbakasyon mga idol. So ngayon pa lang, marami na tayong mga na-encounter na mga bumabiyahe sa oras ng ating pamamasada. Tayo nga ay tricycle driver. So may mga nasasakay na ako na yung iba galing Metro Manila, galing ng trabaho, bakasyon na sila mga idol. So hindi na hindi naman siguro lahat ay magbabakasyon. Yung lang may mga probinsya, yung may mga pupuntahan. At saka siyempre kung wala kang budget, hindi ka rin basta-basta makakapagbakasyon mga idol. So sa mga magbabakasyon na lang, ingat-ingat po kayo mga Panoli friends. At siyempre, yung mga hindi magbabakasyon, eh di sa bahay lang kayo o sa trabaho lang kayo mga idol, eh di ingat-ingat din po kayo dyan mga Panoli friends. So yun. At uh, naipasilip ko sa inyo yung aking uh, alagang aso. So hindi naman siguro masamang i-vlog yan mga idol. Kasi yung mga tutorial nasa YouTube rin yan eh, yung mga paano mag-alaga ng mga aso, paano mag-alaga ng tuta, paano manganak ang aso, ganyan. Siguro nakikita rin ninyo yung mga mahilig sa sa mga aso, yung aso, pusa. Kasi yan ay nagbabiral ngayon mga idol. Yung mga mahihilig mag-alaga ng kahayupan mga idol. So mga sabi nila yung mga pet lover, yan. So tayo naman ay uh, lover din sa mga aso, sa mga asong alaga lang mga idol. At yan nga ay si Singha kung tawagin namin. Ang pinangalan ni Monica dyan ay si Singha. So yan ay sapul na tuta pa lang ay nandito na sa amin. At uh, tayo na mismo nag-alaga. Hanggang sa tinalian ko na nga siya kasi delikado dito sa may amin yung highway mga idol, yung kalsada. So delikado siya, ma baka maaksidente o masagasaan dyan ay kawawa naman, kaya yun tinalian natin at yun. Maayos naman mga idol at uh, yun. Salamat na rin sa aso at nanganak siya ng maayos. Hindi katulad ng <laughs> ibang-iba no, pagka nanganganak ang mga hayop ano. Hindi natin nung nakaraan, nung manganak siya, gabi. Pag umaga, pagpunta ko dito, nanganak na siya. Pero ngayon, araw siya nanganak mga idol. Araw. At uh, nasaksihan yata ni nanay, si nanay yata nakakita. Saka yun sa akong kapatid, pumunta rin dito. So tayo ay namasada na ako. Ay kung kanina pa nanganak yan, baka ako hindi na nakapamasada o inalagaan ko na siya. Eh yun, namasada tayo mga idol at uh, umuwi nga tayo dito, nagkain tayo ng tanghalian. Sapagkat kailangan kumain ng tanghalian. So yun, at uh, siguro mag-aalauna na ng hapon. So maya-maya ay ako'y balik na ulit sa pamamasada mga idol. So yun, maganda ng araw. Pero kailang umaga, naambon-ambon pa rin. At uh, hindi ko alam kung bakit ganyan ang panahon. Nakakulimlim, tapos nasikat ang araw. Mamaya, kulimlim na naman. Ngayon, para makulimlim na naman ngayon, mga idol. So ingat po mga kababayan, ingat mga Panoli friends. Sa lahat po ng mga silent viewers, maraming maraming salamat po sa inyo. Thank you for watching mga idol, mga Panoli friends. At uh, siyempre, pakiki-like. At siyempre, share, comment, and uh, subscribe mga idol. Doon sa mga hindi pa nakasubscribe kay Panoli, nakikisubscribe mga idol. At siyempre, pindutin yung bell notification para updated ka sa lahat ng mga vlog ni Panoli. Alright, let's go! At siyempre, maraming maraming salamat sa mga hindi nag-i-skip ng patalastas sa mga video na napapanood niyo sa aking YouTube channel. Thank you, idol. Sulit ka Panoli. At uh, pasensya na po kayo doon sa aking mga nai-video, mga nai-vlog. So yan po yung bahagi ng ating uh, pagbablog sa araw-araw, oras-oras na ating paghahanap buhay. Kasama ang mga kaibigan, pamilya, at mga kakilala. Alright, let's go mga idol. Bye-bye! See you next vlog. See you next upload. See you next video, mga idol. At siyempre, thank you. God bless sa atin lahat. Mabuhay po tayo. Alright, let's go! Yung aking alaga. Ayun. NANGANAK na, mga idol. So, ang thumbnail ko nito ay yung aking alagang aso. At saka yung aking uh, title ay NANGANAK na. NANGANAK na uli yung aking aso. Ayun.
Yun. Alright. So let's go. Bye-bye. Alright. Let's go.
Hi guys! Please like, share, comment, and subscribe! Panoli Official!